Sa pamamagitan ng panalangin, nakikipag-usap tayo sa Diyos. Pagamat hindi maririnig ng ating mga tainga ang sagot ng Diyos, kinakausap tayo ng Diyos sa katahimikan. Ang katahimikan ang wika ng Diyos sa atin. Laging handa at laging nandyan ang Diyos upang kausapin tayo. Binibigyan tayo ng kapayapaan, kalakasan at inspirasyon ng Diyos sa ating pakikipag-usap sa Kanya. Ngayong panahon na sinusubok tayo ng ating karamdaman, tayo ay tinatawagan upang manalangin. Panalangin para sa mga may sakit. Diyos Ama sa Langit, kami po ay dumudulog sa iyo ngayon. Sa isang panahong kailangan ka namin, sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, nilikha mo ang lahat. Sa bawat paghinga namin, tuwing umagang kami ay nagigising at sa bawat sandali at oras ng aming buhay. Kami ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ding ito, Ama, inihiling namin na hipuin mo kami ngayon. Sapagkat kung kami ay iyong nilikha mula sa kawalan, nakatitiyak kami na likhain mo kaming muli. Puspusin mo kami ng iyong banal na Espiritu, upang sa pamamagitan niyo kami ay gumaling. Tanggalin mo ang lahat na bagay na hindi nararapat na mapasa amin. Ilumin mo ang aming pagiging sugatan. Durugin mo at tunawin ang anumang bagay na walang pakinabang sa aming katawan. Buksan mo ang aming mga baradong ugat, at muli mong ayusin ang mga nasisirang bahagi nito na nakapagpahinto ng malayang pagdaloy ng aming dugo. Tanggalin mo ang lahat ng pamamaga sa aming katawan at ang lahat ng impeksyon. Hayaan mong dumaloy sa aming buong katawan ang init ng iyong mapagpagaling na pagmamahal. Palusugan mo ang lahat ng aming katawan upang magamit namin ang mga ito ng naaayon sa pagkakalikha. At sa lahat ng mga ito, Ama, ibalik mo ang kalusugan ng aming kaluluwa, puso at isipan. Nang sa gayon ay mapaglingkuran ka namin sa nalalabing panahon pa ng aming buhay. Inihiling namin ito sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria, tagapamagitan ng lahat ng biyaya, at ni Kristong aming Panginoon at Diyos. Amen.